Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang PASADA ALASYETE ng Bangsamoro Information Office. Maghatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Anim na resolusyon ang pinagtibay pa ng Bangsamoro Transition Authority Parliament sa pagpapatuloy ng regular na session kahapon. Isa rito ang resolusyong kaugnay sa pagbibigay o paglalaan ng 10,000 pisong tulong pinansyal sa mga government officials at empleyado sa kabila ng kanilang employment status. Nakasaad sa resolusyon na ang naturang financial assistance ay ipamamahagi bago matapos ang buwan ng Marso. Pinagtibay din ng resolusyon na naghihikayat sa Philippine National Police at iba pa mga otoridad na magsagawa ng masusing investigasyon sa mga nangyaring pamamaslang sa isang indigenous leader, HUFAD at ilang mga public servants sa Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte at Sulu. Inilunsad naman ng Ministry of Transportation and Communication ang ikalawang Bangsamoro Maritime Transportation Summit na naglalayong mapalakas pa ang mga hakbang sa pagsisiguro ng isang ligtas at maayos na water transportation sa rehiyon. Ang report mula kay Carmina Camid.
Sa temang Ensuring Safe and Sustainable Maritime Transportation in BARMM, nagtipon ang mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya at opisina sa pangunguna ng Ministry of Transportation and Communication upang magbigay impormasyon at makibahagi sa malawakang pagpaplano ng kaligtasan at seguridad ng water transportation sa rehiyon. Layunin ng summit ay mahikayat ang mga nais maglagak ng puhunan kaugnay sa maritime infrastructure and technology, makabuo ng mga polisiya at palakasin pa ang kooperasyon sa mga stakeholders. Ayon kay MOTC Minister Attorney Paisalin Tago, mahalagang tungkulin ang ginagampanan ng MOTC, hindi lamang sa regional levels kundi maging sa national.
As we come together today, we do so in recognition of our common purpose that maritime industry plays a vital role in connecting our country by facilitating trade, enabling cultural exchange, and supporting not only the Bangsamoro region but the national development and economy as well. As we look to the future, we face both developments and challenges. In line with the MOTC's mandate and mission, we undertake to further develop and reinforce our network and connection by ensuring the fast, safe, sustainable, and reliable movement of goods across regions.
Sa naturang summit, tinalakay ang mga hamon sa maritime transportation. Aktibo naman ang bawat isa na magbahagi ng kani-kanilang mga suhestyon at rekomendasyon nang sa ganon ay magkaroon ng mas malakas na mga hakbang tungo sa pagreresolba ng mga problema ukol sa maritime transportation.
Ang pinaka-mission po, one of the mission ng ating Bangsamoro Government is to provide better service to the Bangsamoro people and kumbaga ma-ensure yung collaboration ng mga stakeholders, participation of the majority of the stakeholders. So ibig sabihin, itong activity na ito makakatulong po sa para magampanan ng BARMM government ang kanyang mission. Makikita ng ating mga kabangsamoro na ang mga stakeholders involved in maritime transportation ay nagkakaisa, okay, sa pagbigay ng serbisyo sa kanila. And most importantly, yung makukuha nila is they can expect safer and sustainable maritime transportation in the Bangsamoro area.
Inaasahan na sa pamamagitan nito makakabuo ng konkretong mga plano tungo sa isang mas masiglang maritime transportation industry sa rehiyon. Ang pagsisiguro ng mga infrastruktura ng transportasyon at iba pang strategic infrastructures upang mas mapalakas ang kalakalan at komunikasyon ay kabilang sa 12 Enhanced Priority Agenda ni BARMM Chief Minister Ahod Alhaj Murad Ebrahim. Mula dito sa Zamboanga City, Carmina Camid, BIO News.
Samantala, nagsagawa naman ng pamamahagi ng mga supply ng pagkain ng Ministry of Social Services and Development sa Madalum, Lanao del Sur nitong February 10 bilang bahagi ng kanilang 14th cycle na Supplementary Feeding Program. Ang mga supply ay nakalaan para sa 16 Child Development Centers at 14 Supervised Neighborhood Place sa nasabing bayan. Ang MSSD ay namamahagi din o namahagi din ng 261 sakong bigas, 680 kilo ng pinatuyong dilis, 340 tray ng itlog, 680 boteng mantika, 1,360 kilo ng munggo, at 1,369 kilo ng all-purpose flour upang magsustento sa feeding program ng mga institusyong pang-edukasyon na nakatuon sa mga batang mag-aaral. Nasa kabuuang 680 batang mag-aaral ang magiging benepisyaryo ng mga ito. Inaasahan na mga pagkain ay makakatulong sa paglago at kalusugan ng mga batang mag-aaral. Ang SFP ay isang pambansang programa ng gobyerno na naglalayong matugunan ang mga pangangailangang nutrisyonal ng mga kabataang nasa mga komunidad na nangangailangan. Isang malaking hakbang naman patungo sa resolusyon ng mga hidwaan ang naabot ng mga angkan sa Kadayangan Special Geographic Area nang opisyal nilang ayusin ang matagal ng rido ng kanilang o sa kanilang pagitan nitong February 9. Ang matagal ng hidwaan ng mga angkan ay naresolba sa pamamagitan ng Alternative Dispute Resolution Program, isa sa mga pangunahing programa ng Ministry of Public Order and Safety upang mabawasan ang mga kaso ng rido sa rehiyon at matiyak ang isang ligtas, secure at mapayapang Bangsamoro. Katuwang rin ng MPOS ang lokal na pamahalaan ng Kadayangan, PNP, AFP, CCCH, MILF, Special Geographic Area Development Authority at iba pa mga organisasyon at individual.
Ang matagumpay na kasunduan ay hindi lamang nagresolba sa mga nakaraang hidwaan, kundi nagpatibay din ng sama-samang pangako ng komunidad sa kapayapaan at pag-unlad sa Kadayangan. Ipinakita nito ang pagkakaisa, pagtutulungan at dialogo ay susi sa pangmatagalang kapayapaan. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa Mindanao dahil sa easterlies. Ayon sa PAGASA, asahan na makakaranas po tayo ng kalat-kalat na pag-ulan. Kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood o flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. Samantala, maging bahagi ng Bangsamoro Ramadan Trade Fair 2025 sa Bangsamoro Government Center sa Cotabato City dahil inaanyayahan po ng Ministry of Trade, Investment and Tourism ang mga exhibitors na ipamalas ang kanilang mga halal na produkto at serbisyo ngayong papalapit na banal na buwan ng Ramadan. Dadaan ang bawat application sa isang masusing screening process at tanging mga shortlisted applicants lamang ang makakakuha ng slots. Dalhin lamang ang mga kinakailangan requirements tulad ng DTI CDA o CISEA SEC registration, business permit, product list, valid ID certifications tulad ng halal, FDA, LTO o CPR. Isumite ang mga dokumento bukas February 13 bago mag alas 5 ng hapon. Magrehistro na ngayon, mga kabangsamoro, sa pamamagitan ng pag-scan ng QR code o pag-click sa link na makikita sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Prana Cabalo, naghatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po, pagpalain ang Bangsamoro.